So ngayon nga pala ay may panibago na naman akong itatanong sa kanila. Ang uunahin ko nga pala ay si Gases. Tapos itatanong ko naman sa kanila ay, ano ang English ng lupang hinirang? Gases, Kirby Gases. Ano? Anong English kapag nahulaan mo to? Ah, baka may surprise ako sa'yo. Baka lang, baka. <laughs> so ano Tagalog ng, ay English ng lupang hinirang?
Basta may Orient yun eh. May Orient ba yun?
Ha?
May Orient.
Basta mangula ka, walang ganyan-ganyan.
Ano yung sagot ni Sir Kenneth dyan? Land of the Morning.
Ah, yun yung sagot mo.
Oo, oh, sa Kineme. Yun na.
Yun na, yun na.
Ah, yun na.
<laughs> Mali ka doon, mali. Mali.
Wait lang, wait lang.
Scorpio! Bili na Scorpio! Uy! Mamaya ang tungig. Ay, nagsisearch ang nag-google. Tang Kapag hindi mo na ano, wag ka mag...
Okay.
Anong English ng lupang hinirang?
Ah...
Okay, bawal kasi mag-google.
Mama ko!
Ah, sige, oh.
Di ba? Lupang hinirang.
Oh.
Land of
Land. Up. Ano yung hinirang? Ano yung hinirang?
Hinirang, ano ba ulit yun?
Ano? Ano yung hinirang? Ano yung hinirang? Bilis! Bibig, bibigyan ko kayo ng gift kapag nawalaan nyo.
Land of Victorious.
Mali, mali, mali. Ano English, ano English ang lupang hinirang?
Ha?
Ano?
Ano ba?
Ano nga English ng lupang hinirang? Lupang hin...
Chosen Land.
Wag!
Chosen Land.
Ha?
Chosen Land.
<laughs> Secret! Ano, ano nga mo?
Ha?
Joselan.
Oo.
Tama ako dun. No. Wag ko maingay, wag ko. Tama siya, tama.
Oo, ka na.
Ah, anong ing ano, mabala, anong binasi, anong English sa lupang hinirang?
Ano ba premyo niyan?
The Rising Sun.
Ano? Rising sun, mali, mali, mali. Oh, bili, ano, the door, the door, the door, the door, the door. Ay, ay, delete mo yan. <laughs> I-delete mo yan.
Kasama yung gago. Kahit na.
Oh, ag- na lang.
Huwag na.
Ay, the door. Bomb the door, bomb the door.
Huwag mo isali yan ah.
Ay, <laughs> bomb the door. I will, um, ano English ng lupang hinirang? Ano English sa lupang hinirang?
Ilang letters ba yan?
Secret? Naulaan nila, naulaan nila.
Nahulaan?
Ano ba yun? Gases, ano yung
Oy, wag, wag mo sabihin ah.
The Chosen Land?
Ano yung English?
Ay.
Chosen Land?
Ano?
Chosen Land?
Joselan? Joselan. <laughs> Ang galing mo. Ang galing, parang mga nag-google.
Wala, dyan niya kinuha eh.
Nag-google ba?
Google ka ba? May hawak ba akong cellphone?
Bobo, di niya kinuha.
<laughs> ha? Ano, anong ginawa mo? Nag-google ka? Pero alam mo na dati ba?
Lugi, lugi, lugi. At least, boy, at least hindi ako nagsabi sa kanya na ano, bibigyan ko siya ng sig. Siya. Yay! Oy, ano? Tatanungin kita. Ehem. Oy.
Wait lang.
Lo. Game na, game.
Lalagnat eh.
Nilalagnat kasi siya, si Gino. Gino, I will tanong-tanong to you, ask, I, I will ask, if, ano, what is the English of lupang hinirang?
Oh. May English ba yun?
Meron!
National Anthem. Ha? La, hindi pala.
Ano?
Lupang hinirang.
Boy, nakakaano to? English ng lupang hinirang, national anthem. <laughs> Mili, ano?
Bueno.
Ano nga?
Hindi ko alam.
Di mo alam, pas?
National Anthem pala yung tawag dun sa lupang hinirang.
Boy, Altes, mamaya na yan, mamaya na yan. Ano English ng lupang hinirang?
The Land of Morning.
Land, the land.
The Land of Morning in the
Land of morning? Mali, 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 mali. Secret? Ay, ano? Ang may pagsabi. Chosen land. The chosen land. Oy, oy, oy. Eh, tatanungin lang kita marunong ka mag-English.
Oh, bakit?
Slight. Marunong basta marunong ka nga. Oh, ano English sa lupang hinirang?
Land of the Rising Sun.
Uy, ayoko nakakahiya.
Pili na! Sila nga, mukhang tanga mag ano eh. Wag, huwag mo sabihin.
Pearl of the Orient.
Ano ba? Uy, wa- wala. Wag mong coach. Wag may coach. Oh, wala lang.
Kuha ka lang ah.
Land of the Rising Sun nga!
Oh, Land of the Rising Sun.
Mali, mali, mali. <laughs> Basta mali ka doon. Marunong ka, marunong ka mga mag-English. Marunong ka mag-English. Fernandez, marunong.
Marunong naman.
Marunong naman. Oh, ito, ba, tatanong ko lang kung ano English nito. Medyo marunong ka naman sa translations. Translations?
Oo nga.
Ano English ng lupang hinirang? Ano, ano English ng lupang hinirang? Sige nga. If, if you know.
Lupang hinirang.
What?
Hindi ko alam.
Ano nga, manghula ka lang, hula ka lang.
Ano? Soil.
So, ano?
Hinirang.
Ano ba yung hinirang?
Ano ba yung hinirang?
Boy! Boy, boy! English lang ano, ng lupang hinirang, soil hinirang.
Sino nagsabi?
Sige, Fernandez. Ano? Soil. Lo oh, tama naman. Lupa. Soil.
Soil
Soil. Lupa, ano? Ano, anong soil? Soil ano?
Ano yung hinirang?
Ano yung hinirang? Ano yung hinirang? Ano yung hinirang?
Hindi ko alam eh.
Soil hinirang. <laughs> Alexa, marunong ka mag-English, di ba? Ano English ng lupang hinirang?
Ano? Rising Sun?
Ha?
Land of the Rising Sun ba? Ano ba?
Land of the Rising Sun.
Alam ko din, yun
It's a wrong, wrong, wrong.
The Land of the, ano ba?
Ano, ano?
Land of the Rising Sun, Japan.
Ano nga?
Land of the Brave.
Ano, ano, ano ba yung hinirang?
Brave! Courageous.
Wala, wala. Mali, mali agad. Mali, mali.
Ano ba? Sabi mo?
The Chosen Land.
Ayun!
The Chosen Land. Yun! Chosen Land.
Ah,
Yun! Yun, okay na? Okay?
ah, okay, okay, okay.
Balat, balat! I will ask you. Marunong mag-English.
Nor.
Dili na. Ano, ano English sa lupang hinirang?
Land lang yung naano ko eh.
Land, oh, land ano?
Morning dapat yun eh, di ba?
Ha?
The land of morning yun, di ba?
Land of morning.
Hinirang?
Bayang magiliw.
Lupang hinirang yung
Lupang hinirang yung inaano.
Ah, lupang hinirang nga ano nga English sa lupang hinirang?
Ay, bayang mag-ilaw, di ba yun dun?
Oo.
Ko alam kasi English na hinirang eh.
Pass na, pass.
Bas.
Pass.
Land here, yeah.
The chosen land. So, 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 ang dalawa lang nga pala na ano, congrats. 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 Ay, ay! <laughs> So, yun, hanggang dito na lang. Bye-bye.